All goods. Kamusta? Kamusta ang lahat? Ma ayun, good morning daw, sabi ni Brown Lady.
Morning daw.
Good morning. Good morning sa lahat.
Dinuguan na niluto ko kagabi.
Ayan no, all goods, dinuguan. Nag-trade kasi ako sa dinuguan kahapon. So nagluto ako pag uwi. After namin sa Arcadia. Thank you, thank you. Thank you sa mga nag-comment at sa mga nagpapa-shoutout. Mamaya na lang. Medyo windang pa tayo eh. Pasok ako this, this day na ano oras ba? Alas tres, alas dos. Hindi ko alam kung anong oras yung pasok ko. <laughs> Nagtotorta siya. Ayan. Si Brown Lady. Mga kadragon. <laughs> Good morning mga kadragon. <laughs> Siyempre, as usual. Alam nyo na, dito na naman tayo sa balcony natin kasi may pasok ako. Kaya next week na ulit ang gala. Kaya salamat sa mga nakabang. Ayun o, si Rafi oh.
Saan?
Good morning daw.
Morning, good morning, good morning.
Good morning sa lahat. Good morning.
Ah, tropa pit.
Uh, mga ka-all goods, good morning daw sa lahat. Alas tres si Rafi. Tutulog ka pa niyan, Rafi?
Tingnan ko.
Aga pa. Tulog pa.
Ka pa? Kain muna.
Kain mo na. Ayun, mainit na yung dinuguan lakay.
Kumain ka na?
Hindi pa, nagluluto pa si Bakit.
Ito, dami pang ulam.
Alam mo, hindi kumakain ng dinuguan yun eh.
Yan.
Ayan. Ayan.
Dinuguan.
Si Brown Lady kasi, hindi kumakain ng dinuguan. Siyempre. Kaya yun, nagluluto siya kahit may dinuguan. Tumitikim lang siya, pero hindi siya yung ganun talagang as in kakain. Tikim lang, siguro mga one teaspoon, ganun lang. Matikman lang. Mm-hmm. Ilan lang kaming kumakain ng dinuguan dito sa flat. Ayan. Kaya madalang kami magluto. Ayan. Siyempre, pag, pag nakakita ng dugo or may nabiling dugo doon sa Bakalarska, doon lang ako bumibili. Ayun. Tsaka doon lang din ako nagluluto. Pag may nakitang dinuguan. Ayan. All goods. All goods. Shout out, shout out natin mamaya kayo. Ayan. May nagtanong pa sa akin eh. Oo, lamig ngayon. Lamig ngayon ah. Ayan. All goods, all goods. Ayan. Oh, ganda ng weather ngayon. Medyo mas malamig siya ngayon ah. Iba yung lamig ngayon ah. Pero ayos lang, kayang tiisin. Ayan. Sagutin natin yung isang comment. Ay, sagutin natin yung isang tanong. Nag-P M siya sa akin. May tinatanong siya about sa si Kabayan. Ayan. Ano, conversation namin ulit. Diba? Ang haba. O, yan. Ayan, yan, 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 yan. Natanong niya, boss, tanong lang, sabay ko kasi in-apply yung Poland at Ireland, Ireland, ah, Ireland.
Conversation namin.
Yan.
Ha, nauna po ang Poland at andyan ka na nag-umpisa ng work. Tapos bigla kang tinawagan ng Ireland, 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 ba to? Ireland or whatever. Ang hirap i-pronounce. Ah, pinag pinag-aasikaso na, pinag-aasikaso na. Malaki kasi ang offer ng Ireland. Possible ba makaalis ka sa Poland? Uh, according to Google, according to Google, no, ang Ireland ay hindi na po siya sakop ng Schengen visa.
Gets ko yung tanong mo.
So, kung manggagaling ka dito, mag-a-apply at mag-a-apply ka pa rin ng visa papuntang Ireland. Hindi na po kasi siya, humiwalay na po kasi siya sa European, European country na nasa, basta humiwalay na siya. Kaya, yung iba, okay naman din, okay din naman dito mag-apply ng visa. Mas mapapadali. Yun nga lang, syempre, uh, medyo mahihirapan pa rin ng konti. Pero syempre, kahit papano, mas mahigpit pa rin sa Pilipinas kaysa dito.
Ibang mga nakasama
Kasama ko dito. Yung iba na nasa Canada na, yung iba nasa U S na. May mga nakasama ako na galing din dito. Dito sila nag-apply ng visa papunta sa ibang country. Siyempre, alam niyo naman sa atin dyan sa Pilipinas na pagdating sa mga ganyan na mag-a-apply ka sa ibang bansa, napakahigpit, di ba? Kaya yung iba, ang ginagawa, pumupunta sa ibang country para mag-apply ng visa. All goods. All goods, sana nakatulong. Shout out, shout out. Malamig talaga ngayon. Ayun, no? Nag-aayos yung ibang, nag-aayos yung ibang taas ng mga sasakyan, yung iba. Dry cold yata ngayon. So, pasok na tayo mga ka-all goods.
Sana nakatulong yung
<laughs> Sagot ko sa tanong mo. All goods. Thank you. Malamig. Yung ano ba? Yung tipong nakayuko kang ganun, tapos nakatuwad ka, tapos naglalaba kang ganun. Ang hirap maglaba ng walang washing, no? Kaya, <sighs> yung piyat, yung pakiramdam mo eh, may rayuma ka sa likod.
Magandang maglaba nga yan, oh. Magandang magsampay dyan sa balcony. May, may labahan dyan.
Anong luto rito, Rod? Bicol Express?
Naisip ko na lang ito yung ginagawa ng
Andyan, meron dyan. Hanapin mo lang dyan sa rep.
Labas mo na.
Lang. Masarap to, tapos malaki yung karne, ano? Nahiwa. Yung karne, yun, yung, yung ampalaya kasi, ay ampalaya, yung tawag ito. Yung bagong kasi dyan, alamang, na, nakagisa na.
Pwede naman yan.
Dyan.
Masarap naman.
Hanapin mo rito. Sige na, dito. Ito, Rod. Ayan. Kuha ka na lang dyan, oh. Sige. Diyan lang naman. Kunin mo lang dyan.
Oh, alas tres papasok ni Rapi.
Wala siya ng mga
Kaya, hindi na naman tayo mag-vlog sa labas. Para hindi tayo nakakaistorbo kay Rapi. Yan. Sagutin lang natin yung ibang mga comment, ibang mga tanong ng ating mga ka-all goods. Yan. All goods! Tatambay muna tayo dito sa may hagdanan. Tapos makikita mo yung view na ganyan. Oh. All goods! Muna tayo mag-content. <laughs> Kasi natutulog na si Rapi. Siyempre nakakahiya nang mag-ingay. Alas tres siya. three, three to three. Yan. Kaya ako ten lang ay si Rapi. Tutulog pa yun. Nakakahiya naman. Shoutout na natin yung mga nagpapa-shoutout. Si Nick Lapos, salamat sa'yo. Salamat sa pagsuporta ulit. May tanong dito si Nick Lapos. Sagutin natin. <clears throat> Ang tanong ni Nick Lapos. Salamat sa pagbisita. Ayan, salamat sa pagtambay. Sabi niya, about sa T R C. Gusto niyang, gusto niyang mag-apply. T R C lang, T R C lang bago ma-expire ang visa. Pwede ba mag-apply? Ilan ta-, ilan taon naman bago lumabas? Napanood ko kasi yung vlog ko daw. Napanood niya yung vlog ko. Two years ba ata? Tama? Ganyan ako kasolid. Salamat sa'yo. Salamat sa comment. Ang pag-a-apply po ng T R C dito sa Poland or Temporary Residential Card, natukap ko na to before sa mga previous vlog ko. Yung nakuha ko yung T R C ko or basta sa mga previous vlog ko. Ang pag-a-apply po ng T R C ng five months to six months before ma-expire ang T R C.
Pwede na pong mag-apply.
Kung magpa-private lawyer ka po. Dito kasi sa Poland, pag nag-apply ka talaga ng T R C or na-expire yung T R C mo, wala pong tinatawag na renew. Mag-a-apply ka ulit ng panibago.
Renewal.
Hindi sa kanila uso yung, yung renew, renew. Ayun. Instead, kukuha ka po ulit ng panibago at mag-a-apply po ulit ng panibago. Ayan. In short, back to zero po. Ayan. Wala pong renew, renew, renew. Ganun sila dito. Ayan. All goods, all goods. Kaya sa nag-a-apply po ng T R C at pa-expire na po yung visa nyo, kailangan nyo na pong mag-apply or kumuha ng attorney kung gusto nyo ng private. Pwede rin naman po yung agency nyo. Kaya nga nang sabi ko sa mga previous vlog ko. Six months to five months, pwede na po kayo magpa-apply. Pag agency, yan, naabot po talaga minsan ng isang taon bago i-apply yung T R C. Yun po yung pinagkaiba ng private attorney at agency. All goods, sana nakatulong.